Kahulugan ng tagak sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang tagak ay sumisimbolo sa espiritu ng ina, mabuting balita at maraming magagandang bagay. Ang mga panaginip tungkol sa mga tagak ay tila kakaiba sa ilang mga tao. Sa ilang kultura sa buong mundo, maaaring nakakita ka ng isang tagak na lumilipad kasama ang mga sanggol. Kung makakita ka ng tagak sa iyong pagtulog, kaya hindi maraming bagay ang kailangan mong alalahanin dahil madalas itong nagdadala ng magandang kahulugan. Gayunpaman, ang mga pangyayari sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng iba't ibang kahulugan. Para sa kadahilanang ito, ang isang serye ng mga layunin sa mga tagak ay may iba't ibang mga sangkap na napakahalaga sa iyo. Ang panaginip na makakita ng tagak na lumilipad ay may kaugnayan din sa pag-ibig. Makakakuha ka ng magandang balita at katatagan sa mahabang relasyon. Kailangan mo rin maging isang bukas na tao upang mahalin ng iba at masiyahan sa yugtong ito. Ang kahulugan ng panaginip ng mga tagak ay magkakaiba at bawat isa ay may iba't ibang interpretasyon. Maaari itong maging isang mahusay o isang hindi perpektong pag-unawa, depende sa mga kondisyon na kinakaharap mo ngayon at ang sitwasyon sa panaginip. Para dyan, kailangan mong malaman ng higit pa tungkol sa kahulugan ng panaginip ng isang tagak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting tagak. Ang puting kulay sa panaginip ay sumisimbolo sa kapayapaan at katahimikan. Kung nanaginip ka tungkol sa mga puting tagak, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay magiging matagumpay sa lahat ng larangan. Kung single ka, ikakasal ka na agad. Kung wala kang mga anak, ikaw ay magiging isang ama o ina. Kung hindi ka magtrabaho, pagkatapos ay makakakuha ka ng trabaho. Sa esensya, magiging matagumpay ka sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa kabilang banda, kung managinip ka tungkol sa isang itim na tagak, kailangan mong mag-ingat. Ang itim ay sumisimbolo ng kamatayan at ang mga itim na tagak sa panaginip ay kasing kahulugan din ng mga uwak. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay katulad ng isang uwak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sugatan tagak. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang nasugatan na tagak, ito ay nagpapakita na ikaw ay dumaan sa isang masamang sitwasyon noon. Ang kondisyong ito ay nasaktan ka at nagpapagod sa iyong damdamin. Dapat mong malaman na ang isang tao ay gumawa ng isang bagay na kakilakilabot sa iyo dahil sa inggit. Gayunpaman, hindi mo kailangan mag-alala tungkol dito. Ang mahalaga ay nagtatrabaho ka na ngayon upang makahanap ng kaligayahan at magkaroon ng kapayapaan. Ngayon ay dumating na ang oras upang lumipad at maging masaya at puno ng pagmamahal.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na tagak. Ang isang sanggol na tagak sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagdating ng isang bagong miyembro sa iyong pamilya. In time, magiging nanay ka na o tatay in a short time, or someone close to you will have children. Ito ay magbibigay sa iyo ng kagalakan at kaligayahan dahil ikaw ay magiging masaya na makita ang mga bata na lumaki malapit sa iyo kahit hindi mo sila mga anak. Ang panaginip ng isang sanggol na tagak ay kumakatawan sa mga bagong simula, pagkamayabong at pamilya. Ang tagak ay madalas na nauugnay sa pagdadala ng mga sanggol sa mga pamilya, kaya ang isang sanggol na tagak sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pagsilang ng isang bata o ang pagnanais na magkaroon ng mga anak. Ito ay kumakatawan sa pag-aalaga, pag-aalaga sa iba at pagprotekta sa mga taong mahina. Gayun din, ang nakakita ng isang sanggol na tagak sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na mayroon kang maternal o paternal instinct kahit na hindi ka isang magulang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na tagak. Kung nanaginip ka tungkol sa isang patay na tagak, nangangahulugan ito ng kalungkutan at pag-aalala na malapit nang mawala. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng pagkatao ng iyong sarili. Ikaw ay isang maingat na tao at alam mo kung paano mag-isip bago ka kumilos. Sa makatuwid, magagawa mong makayanin ang mga paghihirap ng napakahusay sa lahat ng aspeto. Maaari ka magtagumpay sa pagkamit ng tagumpay at kaligayahan sa pamamagitan ng pag-iwas sa bawat problema na naroroon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inatake ng isang tagak. Sa pangkalahatan, laging magkasama ang mga tagak. Maging ang kanilang mga pugad ay malapit din sa isa't isa. Kung nakakita ka ng isang kawan ng mga tagak na lumalapit sa iyo at umaatake sa iyo, dapat ka mag-ingat sa iyong kasalukuyang buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang kaaway ay nanonood sa iyo. Ang taong ito ay maaaring nasa lugar ng trabaho o kasama ang mga kaibigan. Sa makatuwid, kailangan mong maging maingat at bigyan pansin ang lahat ng nangyayari at lumayo sa mga taong lason. Mag-ingat sa iyong mga kaaway sa lahat ng oras, ngunit kung hindi ka inaatake ng tagak, hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng tagak. Ang mga panaginip tungkol sa pagpatay ng isang tagak ay nagpapahiwatig ng pagsupil o pagwawakas sa mga positibong aspeto ng buhay. Iminumungkahi nito na ikaw ay nagkasala o nahihiya tungkol sa isang bagay na may kaugnayan sa iyong reproductive o creative na kakayahan. Bilang kahalili, nangangahulugan ito na sinusubukan mong alisin ang isang balakid o hamon na humahadlang sa iyong pag-unlad sa buhay. Sinasalamin ng panaginip na ito ang iyong mga agresibo o mapanirang tendensya na dapat kontrolin o i-redirect.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itlog ng tagak. Sa ilang kultura, ang mga itlog ng tagak ay sumisimbolo sa pagkamayabong at mga bagong simula. Ang panaginip ng mga itlog ng stork ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa isang bagong simula o simula ng isang bagong yugto sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng potensyal para sa paglaki at pag-unlad dahil ang mga itlog ay kumakatawan sa potensyal para sa bagong buhay. Samantalang ang panaginip ng pagpisa ng mga itlog ng tagak ay kumakatawan sa pagsilang ng isang bagong bagay sa iyong buhay o ang paglitaw ng isang bagong idea. Ito ay sumisimbolo sa pagkamayabong, pagkamalikhain at paglago. Samantalang ang larawang ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na magkaroon ng katuparan ang isang pamilya o isang bagong proyekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na tagak. Sa mga panaginip, ang mga itim na tagak ay sumisimbolo sa misteryo at hindi alam. Maaari silang kumatawan sa isang mensahe o simbolo ng pagbabago, pagbabago at muling pagsilang. Ang itsura ng isang itim na tagak ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang oras ng pagsisiyasat sa sarili o naghahanap ng mga sagot sa mas malalim na mga katanungan tungkol sa iyong buhay at layunin. Bukod pa rito, ang mga itim na tagak ay sumisimbolo sa pangangailangan maging matyaga at magtiwala sa natural na daloy ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang shoebill stork. Ang mga panaginip tungkol sa mga shoebill storks ay kadalasan sumasagisag sa lakas, kapangyarihan at kalayaan. Ang shoebill stork ay kumakatawan sa kumpiyansa at presensya bilang isang malaki at marilag na ibon. Ang pagkakita ng isa sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay may kapangyarihan at may kakayahang makamit ang iyong mga layunin. Bilang kahalili, ang shoebill stork ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kalayaan at ang kakayahang ibuka ang iyong mga pakpak at galugarin ang mga bagong abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pugad ng stork. Ang panaginip ng pugad ng stork ay sumisimbolo sa pagdating ng bago sa iyong buhay, tulad ng isang bagong proyekto, relasyon o kahit isang sanggol. Gayun din ang panaginip ay isang paalala na alagaan at protektahan ang iyong mga likha o idea dahil ang mga tagak ay kilala na mabangis na nagtatanggol sa kanilang mga pugad. Gayunpaman, ang panaginip ng isang pugad ng stork ay isang positibong tanda ng paglaki, proteksyon at mga bagong pagkakataon.